Hi guys! Tara tignan natin yung dragon dito sa aming village guys. Napakaganda kaya ng pagkalagay nila. Medyo malayo konti sa bahay namin. Ayan. Maglalakad muna tayo dito guys. Mga ano lang siguro, mga one minute and a half. O, diba? At tingnan nyo guys, oh, naglagay na rin sila ng mga decoration sa ano, sa mga puno. Feel na feel nila guys yung ano, yung Chinese New Year. Tuwing Chinese New Year talagang maano tong bahay na to, magarbo talaga ito, nagpa, nagpapalagay ng kung ano-ano para ano guys. Para maganda uh, ang ano, ang Chinese New Year nila. Actually guys, Pinay yung mga dating katulong dito pero nagsiuwian na sila guys. Ayan, o, di ba ang kaganda? Tapos sa gabi guys, ang ganda-ganda niyan guys. Ano, may Christmas light pa. Ayan. O, di ba? Ang ganda ng mga puno pinaglalagay nila, puro pula. Hindi ko mo alam guys kung bakit mahilig sila sa pula tuwing Chinese New Year. Meron na rin kami mga damit na pang Chinese New Year. Pula-pula din yung mga t-shirt namin. Binilhan din ako guys. So, ayun na guys yung dragon. Ayan guys. So, diba ang ganda-ganda ng ano, ng dragon dito sa village namin. Ayan. O, diba ang laki? O. So, ayan lang guys ang pinunta ko dito guys. Nakalabas ako konti sa bahay namin. Ayan. Ayan, pauwi na tayo guys. May nakita kong mga rosas dito. Ayan. Ayan to, pabalik na tayo.
Ito na guys yung aming pinto. Naglagay rin ako ng pang Chinese New Year na decoration. Ayan. Tignan natin sa loob guys. Tapos meron din ganito guys. So nilagay, hindi ko rin maintindihan kung ano yung nakasulat guys. Pero tuwing Chinese New Year naglalagay ako ng mga ganyan dyan. Hindi ko lang alam kung anong nakasulat. Siguro Happy Chinese New Year. And hindi ko lang alam guys. So ayan, di ba? Oh. Ayan. Nasa taas ng mga Lego yan. Tapos meron din ditong mga ano guys, pang Chinese New Year. Tuwing Chinese New Year, meron, meron talagang ganito guys. Hindi sila nawawalan. Ayan guys. Oh. Ayan. Marami naman kaming ganyan dito sa Chinese New Year. Tapos meron na rin kami guys, mga biskwit-biskwit. Ayan, ang dami-dami. Oh. One to sawa ka guys, pero ako hindi ako masyado nakakain ng ganyan. Ayan, mayroon patikim-tikim lang ako guys, pero hindi ako nakakain ng marami. Ayan, o, diba? Dami-dami guys. So, at saka tuwing Chinese New Year, hindi talaga sila nawawalan ng orange. Ayan, may isang box ng orange na inuwi yung boss ko. Pero bibili pa siya guys. Ayan, kasi mamimigay din siya sa mga kapitbahay, sa mga friends ng ano, ng mga orange. Tuwing pupunta dito sa bahay. O, ayan, diba? Tuwing nagbibigay sila ng orange, bibigay din sila ng pera. Ayan. So, yun lang guys. Hope you enjoy watching. And please do subscribe to my channel. Bye-bye!